Live TV Radio.
Live TV Radio.
Live TV Radio.
Naaresto na ang sospek na pumatay kay Land Transportation Office Central Office Registration Section Chief Mercedita Gutierrez na naganap nitong Biyernes ng gabi. Ayon kay Philippine National Police Spokesperson Police Colonel Jean Fajardo, naging mabilis ang pagtugis sa mga sospek na kinilala na si alias Danny matapos makakuha ng kopya ng Certificate of Registration at Official Receipt o ORCR ng motorsiklo na ginamit sa krimen. Dagdag pa ng opisyal na nakatulong din ang mga salaysay ng apat na testigo, gayon din ang kopya ng CCTV sa pinangyarihan ng krimen. Aminado ang PNP na blangko pa rin sila kung ano ang motibo ng krimen, ngunit hindi sinasantabi kung may kinalaman sa trabaho ng biktima, personal na galit o kaya namang mayroong nag-utos. Una na pong na-recover sa crime scene ang isang naiwang belt bag na may lamang ORCR ng motorsiklo gaya kaya't naaresto sa sospek sa loob lamang ng isang araw.
Newsline.